Ang nga ana mga idol, wala joy ayo ang usaka pamilya. Dapat dapat gani giatay man ka. Pirot. Mga unta mga idol, sud ang Miswa, may sardinas, tsaka fried chicken. So magreal talk ta mga idol. Na Joy, ubang gini kanan nga pinalabi ang usaka anak. Dili tanan pero kasagaran mga idol. Kay Kay kung nai anak mo dolo ko sa kaginikanan, ug unsay pangayoon gipiste man ka gipiste man ka, magsige man kag giha. Yeah. May bawa na ni eh, mga idol kong usa um ka anak nga magsigi, og yango-ngo sa ginikanan ug unsay pangayoon ihatag sa ginikanan samantalang ikaw umangayo, balibaran magpakaron ingnon wala. Dili gyud ta mag, dili gyud tama pistol, ana mga idol magdaot magdautay kay ngano? Ikaw ang ang naa tapos ikaw ang utabang sa ginikanan tapos ikaw pa idauton sa mga ito no? nakakuan man na, mga idol dili tanan ha kay basin na mang ba. so real talk sa mani ang indi ana mga idol wala joy ayo ang usa ka pamilya dili peaceful ang usa ka pamilya no gubot tayo magunay unay kasi lagda utay kay tumod lang po tumod ra sa mga igsuon Nah, na nak eh, tapos, pun mga idol